Ayan mga boss. Papalit tayo ng liig nito. Putol. Electric fan. Papalitan. Ayan, binabaklas pa. Ayan, nakikabit na itong ito. Dito galing yan. Ito, papalit. Ito, kapalit. Bubuksan pa. Tanggalin yung wire niya para may lusot dito.
Slow lang buhay. Slow lang buhay.
Ayan mga boss, oh. Ayan bossing ko, oh.
Boxing.
Master ng electric fan yan.
Master na. Master.
Master gumawa ng electric fan yan. Kung magpapagawa ng electric fan, pumunta lang po kayo dito. Dito lang kami sa 13 Martires, Tanza Road. Katabi ng card bank.
Tapos ako credit score na daw boy.
Ayan mga boss, oh. Nahihinang ng mga wire niya. Problema eh. Ito boss, oh. Tama nagagawa, nag-ML. Yan. Oh. <laughs> Galing na magawa to. <laughs> Habang gumagawa, laro mo ng ML, oh. Sige, banat.
Ganyan kami kagaling.
Yan. Hihinang isa-isa.
No?
Mga boss. Tatakip na.
Yung tornilyo, nagkawala na. Kapag ito mamaya, doon kasi Hindi tumipit dong. Sabi ko kanina na. Ah, ayaw talaga. Isip.
Eh. Ay, nagpindot pa ng ML, oh. Testing na. Ayan mga boss. Testing na, kung naandar na. Ayos na, maikot na. Ayan mga boss, balik na yung cover niya. Ayan, okay na.